2-1.
Ay,
Nandito kami ngayon sa tabing ilog. Shoutout kay pareng Nano, pare Rendel. Pare, makakilala mo itong <laughs> bisita ko dito, oh. <laughs> Nandito kami ngayon sa tabing ilog. Yan. Pare, may binili sa akin dalawang hélice ito, oh. Ah, pare, dalawa yan. Baka daw makabawi ka. <laughs> Ayan, hélice ni Bilog. Baka ma-rematch ka daw, pare. <laughs> Ay, low speed ito yung makina nito. Ilulutagi.
Maluwang dito yung akin.
Ah, maluwang dito yung kasko mo. Kasya dun sa aking bangka, ano?
Ayun.
Maluwang yan, ano?
Ang luwang.
Yan. Yung makina ni Lolo Tagi, low speed yan, ang hélice, oh. Yan, shoutout sa mga taga Silunay, kina pareng Chad. Kala Kuya Dada. Sa mga taga Lobo, may order sa atin hélice, hindi ko mapadala, kala pare Alvin. Tsaka kay Deo. Tatay, kanino natin to tetesting, Emil?
Mutya.
Yan, tetesting daw namin ito mutya sa ano, sa Emil. Pag napapasyal ng Silunay. Baka masabit ng Emil. <laughs> Yan, shoutout sa, anong pangalan ng, ano, may-ari mutya?
Si Manlik.
Ha?
Manlik.
Manlik. Ayan, shoutout kay Manlik sa may-ari ng mutya. Katawaan lang, friendly game. Titesting namin tong Emil, yan ang Emil, oh. Tarik pa lang. Siguradong hindi makakatakbo ng matulin. <laughs> Ang lalaki ng tarik, ano ba? Ang lalaki ng tarik, oh. Giho. Ang bigat, ang bigat ng tarik. Yan. Tapos ang katig, lumuti na, may mga tubig. Ayan, oh, <laughs> puro boxy. Yan, shoutout sa may-ari ng Emil. Baka pwede magpalit ka na ng katig. Puro tubig. Oh, ang bigat nga ng katig. Mabigat. Ah, kay pareng Derek. Iri-rematch na rin natin kay pareng Derek itong Emil. Para madalawahan. Madoblihan ng ini pareng Derek. Ayun, ang Tyron nasa taas. Ayan, si Tyron. Hinahamon ang bangka mo, na taga Silunay. Ano, lalaban ka?
Lalaban.
Ha?
Lalaban!
Lalaban ka?
Kabit lang ito. Itong
Pareng Nano, takad mo nang matulin mong hélice bukas at titesting ka ni Bilog. Hindi daw niya kaya. Talagang ano. Ayan, mga bangka dito sa amin.
Ang Tyron. Yan, sa gusto bumili ng Tyron, eh, oh. Binebenta, murang-mura yan. 70K, dalawang makina. Dalawang low speed. Mura to yan sa 70K.
Ay, oo.
Dalawang makina.
Dalawa na, kasama na.
Oo, kasama na dalawang makina.
Ay, mura.
Yan, mura yan, ano.
Ay, mura na yan.
Yan, hanggang dito na lang mga boss. Abangan na lang natin ang chat ni Pareng Nano kung siya iuubra.